Hello, mga ka-roamer, mao ngani ini ang part 2 sa nato ruhab na wara sa plano. Pakadto ngani kita sa Manito, Albay, pero dini kita maagi sa Bacon. Imudon ta kay kung talagang passable na talaga an Bacon to Manito, Albay. Pero syempre, aagihan ta muna an mga magayon dini na mga pasyaran, parehas sini na OC Camp. Pagkatapos ngani namo magtambay diyo na oras sa OC Camp, dumiretso na kami kay aram namo harayo pa talaga ang biyahe pakadto sa Manito. Sa part na ngani ini, naimod namo na inispalto pa talaga ini na kalsada. Pakalampas nga namo sa inispalto, mao man ini ang bunungad sa amo. Although simentado na siya, kaso lang nagparaurang kaya marupiton talaga. Compare san pag-agi ko dini dati, diri pa talaga ya sugad sini na simentado. Niyan okay na, at least mayo na sin one way. Pag-abot ngani namo dini sa tulay, nag-stop over kami ni engineer kay may naimod kami na mini fall. Pagkatapos ngani, dumiretso na kami. Tapos dini na nagbatog ang peligro kay saragkahan na talaga ini, mga ka-roamer. Bali, nagsegunda lang ngani ako dini kay diri talaga kaya sa tersera kay tianan katarik talaga, mga ka-roamer, sobra. Pakatapos ngani sa tanan matarikon na sagkahon, in-enjoy man namo dini ang nature kay kagayon talaga mag-rides pag sugad sini ang view. Matapos ngani ang pirang minuto, nakaabot na kami sa OSIAO.
So yan na kita, mga ka-roamer, nakalagpas na kita sa mga masakit-sakit na dalan, pero may mas masakit pa doon. So di ko aram kung ano yan na barangay na, OSIAO na ada ya. So ipaimod ko sa iyo ang pinakamatarik na inaagihan dini sa Manito paghali kita sa Bacon. So naimod niyo doon ang bulod, oh, guys. Mayo tan ato sa sagkahon. So kung diri kayahon kay may angkas kita, angkas ta si engineer, mapatulak kita kaniya. Kaya abang-abangan na lang niyo kung ano mga susunod na mangyayari.